Dumating na po yung magsaset up ng mobile bar.
Thank you. Okay.
Danilo, ikaw na ang kumausap.
Oh.
Angela, can you please help me prepare the dessert?
Yes, ma. Mm, okay.
Bernard, samahan mo ako. Subukan natin yung mga cocktails. Isa-serve nila dun sa wedding anniversary.
Yes, pa.
Kumusta na kayo ni Bernard? Is everything okay with you two?
Okay naman po, pero bakit parang may mali siya yata yung tunog ng tanong ninyo?
Kanina ko pa siya inoobserbahan. He looks uneasy when Chloe came.
Work issue lang po yun, ma. Actually, si Bernard pinakiusap na huwag na lang papuntahin si Chloe pero nagulat siguro nung biglang sumulpot.
I'm not talking about Chloe per se. He seems affected nung binanggit na ni Chloe yung no third parties and having an affair in Boracay. He looks guilty.
Ma, hindi ho ganun ang asawa ko. Pwede ba mo naman lagyan ng basura yung utak ko?
Hindi ko nilalagyan ng basura ang utak mo. Mukhang matagal nang nandyan yan dati pa. Tinatakpan mo lang.
Ah, Mister Sabra, ako po pala yung pinadala ng manager namin. Busy po kasi si sir.
Okay, so uh, ganito.
Ito.
Uh, bigyan mo ako ng fifteen bottles of wine, fifteen bottles of whiskey, tapos uh, ikaw nang bahala, pumili ng mga ibang drinks. Yung gusto ng kabataan ngayon.
Sige po.
Okay?
Ako na bahala.
You got it? Kukunin ko na yung checkbook ko.
Ah, sir, hindi niyo ba ako naalala? Dun sa Emphasis Bar. Kayo yung may kasama chicks na lasing, di ba?
Kayo yung kasama niya? Ako po yung kausap niyo sa phone.
Okay. Salamat, salamat.
Ah, uh, di kita naalala.
Sir, nitong Thursday payday night lang yun eh. Tinungga mo pa nga yung tequila tapos inuwi mo na yung chicks eh.
Okay, oo, oo na, sige. Okay.
Ah, sir, pasensya na ho ah. Eh, kulang ho kasi ng isang libo yung binayad ng chicks niyo eh.
Pwede bang huwag mong sasabihin yan? May asawa ako. Kausap mo kanina, biyanan ko yun. Oh, ayan. Ayan na.